Hello guys, this is D J R V T V and welcome to our show. It's show. <laughs> Alright. For today's video, ang ating pag-uusapan ngayon ay kung paano mo i-overcome yung pagkamahiyain mo. Kung ikaw guys, ikaw yung tipong taong sobrang maka, napakamahiyain, natatakot makipag-communicate sa kapwa, nakipag, natatakot makipagsalamuha sa kapwa. And then, natatakot ka rin na magpakita sa camera. Then, ito ang para sa iyo. <laughs> Alam niyo guys, ako din mahiyain din ako eh. Eh? <laughs> Oo, mahiyain din ako. Pero sabi ko, kung ipagpatuloy ko yung pagkamahiyain ko, wala akong mararating. Wala. I mean, kung ang sabi ko kasi, kung gusto ko talaga maging isang uh, vlogger, or kung gusto ko talaga maging isang content creator, digital creator, et cetera, kailangan ko magpakita sa camera. Eh, dahil, oo, ikaw yung host sa channel mo. Oo. Ikaw yung host. Kala mo ha. Ikaw yung main artist ng channel mo. Kala mo ha. Totoo yun. Kaya kailangan mong i-overcome yung takot mo sa camera. Kailangan mong i-overcome yung takot mo sa mga tao na baka ibabash ka or something. No, huwag kang matakot. Basher is nandyan talaga sila. Nag-i-exist sila guys. Hindi sila yung tipong ano lang, paniniwala lang. Oo, nag-i-exist talaga ang mga basher. Na kahit anong gawin mo, nandyan talaga sila. Pero may mga basher na may matutunan ka din. Alam mo bakit? Kasi minsan, pinupuna ka nila. Kasi may napupuna sila. Pero kung titingnan mo din, oo naman. O, so kailangan mong baguhin. Pero kung okay naman, tapos pinupuna ka pa din, ay, iba na yan.
Iba na yung pag-iisip mong basher ka. Pero ayun nga guys, balik tayo sa ating topic. Kailangan mong i-overcome yung pagkamahiyain mo sa kamera, pagkamahiyain mo sa pakikipag-salamuha sa kapwa. Pero, kung okay naman yung pakikisalamuha mo sa kapwa in personal, then, bakit ka pa mahiya sa kamera? Then sa channel mo mismo. Samantalang, ikaw lang naman nakaharap sa kamera mo. Wala namang ibang tao dyan eh. Makikita lang na yan, makakita lang nila yan once na i-upload mo na. Oh! <laughs> Yes. At saka huwag mo ikahiya yung ano mo, sarili mo, ano ka ba? Dahil ginawa ang mga tao ng Diyos nakawangis niya. Oh, di ba? Eh kung sabihin mo yung sarili mo na pangit ka, eh di sinabihan mo na rin yung Diyos na pangit. Huwag ganon. Oo. Kasi, iba-iba lang tayo ng beauty. Magkaiba lang tayo, guys. Pero, sa paningin ng Panginoon, pareho tayong maganda. Pareho tayong gwapo. Ooh! Yeah! Magkaiba man minsan yung ating balat. Oo. Pero guys, hindi yan basihan para isipin mo or para ma-down yung sarili mo. Naisipin mo na, ay, hindi ako pwedeng mang ganito, ganyan, kasi nga ganito, ganyan. Oh, ang dami mong reason, di ba? Di ba? Halos sinagilap mo na ata yung lahat ng reason dito sa mundo. Oo, para lang mapagtakpan mo na, para lang may reason ka na hindi ka pwedeng magpakita sa kamera. Which is, hindi dapat. Dahil ikaw yung artista ng channel mo, ikaw yung host ng channel mo, ikaw yung broadcaster ng channel mo, oh, magpakita ka na. Di ba? Masasanay din yung audience mo. Ganito guys, walang pangit sa mundo. Dahil ginawa tayo, nakawangis ng Panginoon.
Kaya, magpakita ka na sa camera mo. And dagdag ano yan guys. Alam nyo ba? Dagdag points yan sa inyo guys. To personalize, personalize your, your channel. Oo. Diba? So develop your personality. Show the world. Show your talent to the world. And you become a famous. Hindi naman natin isipin na naging fa- maging famous. Malay mo maging famous ka nga or maging famous kayo. Diba? Malay natin. Yan pala yung ano mo. Yan pala yung magiging future mo. Maging famous ka. And sa paglipas ng panahon. Yeah, maging confidence ka lang guys. Boost your confidence. Mm-mm. Ipakita mo kung sino ka. Diba? Kung yung makikipagbiruan ka sa mga kaibigan mo, yung makipagharutan ka, ganun. Makipagharutan ka sa kamera. Ganun lang naman. Makipagharutan ka sa mga live audience mo, kahit sa mga offline audience mo. Diba? Ganun lang. Oo. Kaya mo yan. Kaya nyo yan. Boost your confidence. And once again, this is D J R V T V, and sana nakakatulong ito sa inyo. Oo. And I thank you. Bye-bye.